Ng umaga. Samantalang ihanda na ninyo ang inyong banal na tubig ng buhay at tayo po ay mananalangin ng pagkatapos naman ng mahalagang mensahe ng ating pinakamamahal na si Elder Ver.
Sabi ng Efeso two eight hanggang ten, dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Tayo'y kanyang nilalang at nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga na ng Diyos para sa atin noon pa mang una. Mga kaibigan at mga kapatid, maliwanag po ang sinabi, kagandahang loob ng Diyos. Ano ba ang idudulot sa atin ng kagandahang loob ng Diyos? Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sabi ng Bible, hindi ito dahil sa ating mabubuting gawa. Kung hindi ikaw ay maliligtas dahil sa kabaitan at kagandahang loob ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinaka makapangyarihan sa lahat. Kaya daw, kaya daw ano? <laughs> Kaya daw walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos, ay tinutulungan niya ang kanyang mga anak na makalayo at makaiwas sa pagkakasala. Anong laking biyaya nito na hindi lamang maliligtas ang ating kaluluwa, kung hindi magbibigay pa ng isang buhay na napakasagana. Sa tuwing ang anak ng Diyos ay muntik-muntikan na ng mahulog sa bangin ng kapahamakan na dala-dala ni Satanas upang magkasala, ang Diyos ng mga Diyos ay kikilos ang mga kamay, makapangyarihang mga kamay, upang bigyan ka ng babala o warning bilang paalaala na magre-rehistro sa iyong isip at sa iyong puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sinabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, lahat ay nagkasala, subalit ikaw ay naligtas.
Bakit? Dahil sa kagandahang loob ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoon Jesucristo. Ang tao ay nagkasala. At dahil sa mga kasalanan at paglabag ng tao, pati po ang katwiran ay nawala na sa isipan ng lahat. Kung kaya tayo ay inilaan ng langit sa malupit na paghatol, pagkat hindi na tayo karapat-dapat man lamang na makasama o mapabilang sa hukbo ng mga banal na ang siguradong kahihinatnan o pupuntahan ay kamatayan. Ganun pa man ay nakilala ninyo si Kristo. Nakilala natin si Kristo. Nagbalik tayo kay Kristo at nanampalataya tayo kay Kristo. Kung kaya't pinatawad tayo ng Diyos na mga Diyos at inaring matuwid at inaring banal sa kabila ng ating mga kasalanan at kasamaan at tinanggap na kanyang anak. Ito po ang maliwanag na kagandahang loob ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Ipinadala sa atin si Father Lahi upang akayin tayo kay Kristo, upang makilala natin si Kristo, para tayo magsisi at mabuhay ng maligaya sa patnubay ng banal na Espiritu. Sabi ng banal na kasulatan, Santiago one disisiyete, ang lahat ng mabuti at ganap na kaloob ay mula sa Diyos, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw at liwanag sa kalangitan, at hindi siya nagbabago o nagpapakita ng kahit kakaunting pagbabago. Kagandahang loob ng Diyos o biyaya ng Diyos, magsusulit ang lahat kung paano mo ginamit at isinabuhay ang kanyang kagandahang loob. At dahil sa kagandahang loob ng Diyos, ay naghanda siya at naglaan ng isang napakalaking piging para sa kaligtasan ng lahat ng tao. Opo, para sa lahat. Kaya ang sino mang magpaunlak at pumasok at tumugon sa kanyang imbitasyon ay tatanggap ng kanyang kagandahang loob. Sabi ng aklat ng Juan sais treinta y singko, sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang sino mang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. At ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw magpakailanman."